Hope. There is hope in Jesus. MB Good News. MB Good News. Magandang umaga. Maghanap na ako ng alamang ngayon, guys, upang makapagpalaot ng maaga din. Sige guys, dito lang muna. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang umaga, guys. Ito guys, may yate na nagpundo dito sa unahan ng bangka natin. Siguro mga missionary ito. Kasi nagwali sila doon sa may gym. Doon sila, merong maliit na bote na nagkuha sa kanila at inihatid sa tabi, galing sa yate na yan. At nagwali sila doon sa may gym. At ito, tapos ng wali, balik sila, bumalik na sila. Ang iba hindi pa nakuha. Ano, panyate sa tabi, ang ano, bote. Ito guys, oh. Maganda guys ang ano nila. At itong nakasulat, hindi Word of Hope, Hand of Hope. There is hope in Jesus. MB Good News. MB Good News. Ang nakalagay sa may ano, may dulo. At dito lang muna, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Ito lang isda natin ngayong araw. Apat na pinggan lang. Masyado matumal, guys. Kaya hindi ako nakapag-video kanina kasi matumal masyado. Dito lang muna, guys. Bukas naman ulit. Maraming salamat sa panonood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.